Juicy, no? So they're fresh.
Ano yan?
Ay, sukang pinakurat.
Yo, mga kasikop, na natay duwa diri sa Calape. Calape. Kauban si bro nga chick boy.
Santa Cruz.
Santa Cruz. Bro, an nami mamana mi karon gabi sa Tubigon. Kanya kaon na ka, bro. Look at you. Look at gym. Wow, ikaw.
Naimbitehan ang Team Babayap sa isa ka exhibition game kontra ang LGU Calape.
Spearo, right. Excited na?
Excited na.
Excited na duwa.
<laughs> Before ang atong adventure sa isla sa Tubigon, ninduwa sa ta diri sa Calape for another exhibition. Sakto pug kaayo, duol na kining Calape sa Tubigon. After the game, diretso na mi atong isla para mamana.
Motosikop jersey number 10. Pass to number using number 10. Number 10. Reverse. Yeah. Nothing. Motosikop. Side reverse. Yeah. Jersey number 10.
Pagkahuman jud sa game, diretso na dayon mi sa Tubigon para manakayan.
Padung na meron sa bangka na. Ah, bangka dire. Goods kaya, goods kaya. Mga mong sakyan.
Mao din ni atong nasakyan karon si Idol Ram. Mao ni atong nakontak taga didto sa isla. Ang mga kauban nato karong adventura kini si Batang Spearo, si Adu Vlog, Minggoy TV, si Joyboy Adventure ug si Marvin Digal. From Tubigon Port to isla na. Pag abot lang namo dito sa isla, naguba daw ang ilang generator. Pero mapasalamaton mi sa mga taga didto kay gi-welcome gyud mi ug gipabalik aning islaha. Maunang dako kay migpasalamat sa mga taga didto kay gisugtan mi mamana sa ilahang isla. Og dili sa dugay ning sahom na ta. Kuyaw pod ning ilahang lambay diri o kay nakasikop naman og isda, naunhan pa mi diri ah. Naapoy bibi kubutan nga nakit-an nato diri. Grabe cute kaayo ni nganing pormaha. Dili lang kasana mo si Kopon karon, paghuwat lang mi mudako ka. Diri sa pagsahom nato kita na dayon tagsunghan. Astang butalua sa pagdali-dali tanawa nakaikyas na noon ang sunghan atong unang nakit-an. While ako wala pa'y kuha, si Batang Spearo nakaduha na. Grabe, dagko ra ba gyud kaayo iyang kuha oh. Kining atong tirahan ning back up lang ta kay nakabuhi ni sa pagtira ni Minggoy TV. May gani kay atong nabantayan maotong nasingudlahan.
Kini pod nga sunghan nga atong nakuha, wala lang nato na bidyuhan pagtira kay gidali-dali na lagi basin maparehas atong una, di na pud ta kaigo kay gisiguro og video, pero karon gisiguro nato og tira before sa video. Kining isdaa isa sa klase sa mga lipte, bisag gabi eh, lihok kaayo. Magantos gyud kag gukod-gukod ani taman sa makaplastar, tan-awa ni akong gibuhat, may gani kay naigo. Kini nga mga klase nga isda lami ra ba gyud kaayo ni sa mga sinabaw. Naa po tay nakit-an nga mga gagmay nga ingani, pero mao lagi lihok kaayo. Tanawa, wala nang takaigo aning pagkatiraha. Unya nakakita na po kog lain, pero sa akong pagtira, pingis gihapon astang butalua. Kini nakakita na gyud tag plastar nga sunghan. Medyo lalom lang gyud nimo nang gidali-dali og tira. Headshot kaayo oy, pero naba mo'y nabantayan sa bangag? Naa pa nay sunghan sa sulod, makita niyo ang ikog diha. Ako untang balikan kaso medyo lalom, wala na nako nakit-an ang bato. Ako pa ganing gisuwayan og suksok ning akong pana kay para mabalikan ako, mahibal-an ako kung asa ang isda. Ang problema lang mulutaw man gud ang akong pana na wala na ko nasuksok maayo akong uhas, mao tong ning lutaw, mao tong sige na ko pangita, wala gid ako nakit-an. Medyo lalom-lalom na man gud na, nasa mga po kadupa, mao tong wala na ko nakit-an balik ang bato. Before ta ni saka mo ni atong last nga kuha, medyo dako-dako pod ni, sakto kayo kay na headshot. Goods kaayo, lami ra ba kayo ni pang inununan. Oh, batang spiro.
Alright.
Sa 2 ka oras kapin among pagpamana, kini ang among mga kuha. Pero kulang ang atong adventure kung dili ta mangaon. Automatic ang sinugba og tinula. Kay lami kay ihigop og sabaw samot na og bugnaw ang panahon. Oh, ano do?
Juicy, no? So they're fresh.
Ano yan?
Ay, sukang pinakurat.
No jagger pas video kaon kaon ya. Kaon. Napay usa oh. Oh,
Kaon sa barkuda.
Shout out sa itong mga aming kasi oh. Invite ito ah.
Alright, nahuman na gyud og pamana. Grabe kapoy kayo, gikan patagduwa, gibikugan ta ganiha. Kay nindot kayo diri no sa isla. Salamat kayo sa experience aning islaha. Unta pohon makasuroy na pud mig balik diri ah. Unya kay pauli naman ta og nahuman ang atong adventure, magpa-shoutout ta sa mga nagpa-shoutout diha.